Hello guys, for today's video ay nandito tayo ngayon sa Amandaraga Falls. Ayan guys, nakikita nyo naman kung gaano kaganda dito guys. Talagang stress free kayo dito guys. Dito tayo para mag ano guys, mag ano, mag stress free. Bigyan naman natin yung ating mga sarili guys na magtampisaw. Ha, magtampisaw. Hindi lang puro problema yung iniisip natin, hindi lang puro trabaho yung iniisip natin, at saka hindi lang puro stress yung iniisip natin. Siyempre, kailangan din natin mag-enjoy sa ating life. Hindi lang puro trabaho yung iniisip natin, mga problema. Kailangan din natin enjoyin guys. Ayan, dito, pumunta kayo dito kasi talagang may stress free kayo guys. Yung tipong wala kang iisipin dito kung maligo lang ng maligo guys. Ayan. Ayan, nakikita nyo naman yung mga puno ang lalaki guys. Pero ano din yung pagpunta dito guys, talagang sacrifice yung pagpunta dito guys kasi mabato at maano guys, ma malalim yung bangin. Ha, malalim yung bangin. Pero carry naman guys. Caring-carry naman, masusulit naman yung pagod nyo pagpunta dito kasi alam nyo naman. Ayan, tingnan nyo yung guys yung ano tubig. Ayan. Mas maganda siya guys pag maulan kasi mas malaki yung
Mas malaki yung tubig dito guys. Ayan, kahit sama nyo yung mga pamilya nyo, kaibigan nyo, ayan, kapitbahay nyo rin, isama nyo rin yung mga kapitbahay nyo, mga marites, ha, marites, at saka kahit buong barangay guys, pwede nyo isama dito guys. Ayan. Tsaka magbabanding kayo dito guys. Ayan, enjoy kayo dito kasi walang mga marites, ha, marites lang. Ayan. At saka sariwa yung hangin dito guys. Walang mga usok. At wala ring mga ano guys, yung mga nagvi-video okay ha, hindi ba bawal dito yung mga video okay guys. Alam niyo naman, pag bundok, bawal ang mag